Dito tayo galing, di ba? Dito tayo galing, hindi. Hindi po, hindi. Hindi. At dito may gumagalaw. Hindi yan daanan. Kaya ito ang pwede nilang daanan kasi may mga bato. We gonna stay. Right? Wag na. We gonna stay. Wala dito si Jadon, wala tayong dapat ipag-alala.
Tapos talaga may dumadaan talaga doon. Minsan hindi lang tao. Hmm. Minsan tao. Alam nyo ba sobrang dilim na ngayon? Yung oras ngayon na, na six twenty-four. Ah, maliwanag na talaga yung camera namin. Pero madilim na. Eh kahit si Ming di na namin nakikita ngayon. Pero nakikita nyo pa ba?
Baka meron.
<laughs> Ha?
Baka meron pa.
<laughs> Tapos na. <laughs> Tapos na, Joe. <laughs> Tapos na?
Ah.
Tapos na?
Tapos na. Yan ba gusto mo, Jai?
<laughs>
O ano? Para umakyat, meron ba akong ano? Ladder? May pagganyan muna.
<laughs> Uy, madumi ka pa. Oh, oh, okay ka na dyan? <laughs> Ano, dyan ka na matutulog?
Hindi ko makasagot ka.
<laughs> Tango na lang eh.
Hindi naman mag-tent ka talaga. Huwag ka na mag-tent.
Magtiten ka, Jay?
Try ko lang.
Wag na, wala kang paglalapagan yan.
May susi ano rin yung isa, yung isa.
Ano po, ah, duyan na may kasamang tent.
Tabi-tabi ang daan dito.
Isabit ko yung tent sa duyan.
Ha?
Abay, ayos.
<laughs> Ha? Ha? Hindi natin mababalik yan.
Paano pag nakagat ng ahas?
Hindi ka makakagat na kasi sara mo nga yan.
Eh, okay, sige. Wala tayo magawa.
Hindi nga, inaalala lang namin na wala.
Wala, wala na, puro bato rin pa dito.
Ayun na nga.
Kaya, sige.
Ah.
<laughs> Ang dilim na, wala na ako nakikita.
Kaya nga, tara na. Wala, para saan?
Ang liwanag man.
We don't know why. Yeah.
Ang liwanag.
Maliwanag sa camera, di ba?
Opo.
Wala.
Nakita ako, no?
Opo.
Stick nga eh. Kaya nga ito nga pantingin kung may hanapin ako.
Ang dilim dito.
Yun, no? Diyan na si... Diyan ka na lang, Jay. Sa duyan ko.
Oh, magpa, ano, pagpatong dyan yung ahas.
<laughs> Saan?
Diyan ba sa duyan?
Hindi ah!
Magapang, gapangin ako niyan.
Yung ahas na yan, di ba, di ba yung palaka, buo?
Mm, mm.
Nilunok niya yung kabilang katawan para sa ano, <laughs> head frog yung ano.
Mm. Oo, tama, tama kanina. Yung kanina na, kumagat ng ano, no?
Baba.
Bilib din talaga ako sa mga ahas eh. Ang lalaki ng kain nilang kainin.
Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Dahil ang kanilang mga buto sa ulo ay hindi nakafix. Lahat yun ay nakadikit lang sa muscle. So kung ganito yung ulo nila, hindi yan ganito yung fix ng bone nila.
So, nag-expand.
Na gumaganon yun, sumasama sa balat nila.
Hmm, ang galing. So, ito na, set up na ako ng ilaw para malupit yung light namin dito sa camping.
Parang hindi pa hindi masyado mahaba. Pero hindi ko hawak yung tali. Hindi pwede.
Gumagalaw ito.
<laughs> Ito na, itatapatan natin sa mga ano, sa mga party people.
Bakit hindi pwede yung tali na? Yung isang tali mo dapat.
<laughs> Ayan na, kamangga. <laughs>
Ba't yan naman yung ilaw? Napapasayaw tuloy ako bigla. You want to drink? This is the Ruby Silver Swan.
Oh, are you from what country?
Brazil.
Oh, Brazil, very important country. I have very important juice for you. It's very imported, very expensive. It's golden. Yeah, golden fiesta. You want some?
Who's this? Who's this?
Uh, who, who are you?
I'm good. Ano daw? Ano daw sa'yo mo, Chika?
Basta bukas, ano, gigising tayo ng <laughs> buhay.
Buhay.
Gigising tayo ng buhay.
So ano? First to wake up alive on this ab- abandoned, uh, abandoned river wins five hundred thousand pesos.
Okay.
Ganon.
Wag na yung premyo. <laughs> Buhay ko na lang.
Ay, ako sige, may premyo na lang. Kaya naman sakaling ano, di ba?
Okay.
Pagising ko buhay ako, may tumanggi ako sa premyo mo.
Oh, tama.
Or sige!
Shh.
Mm, ayan na. Malapit na tuloy sila. <laughs> Nabawasan tuloy yung chance ng ano ko, buhay. Sorry po. <laughs> Wala bang pinuntahan tayo dito niya mga yun? Sabi ko sa'yo talaga. Wala, naririnig ko na yung ano na, yapak. Oh!
Natunog.
Oh.
Tingnan nyo na kasi kung gaano kadilim na dito.
Uy, ano yun?
Yan. Uy, ano yun?
Doming naman.
Ming, ano ba yun, Ming? Ba't mo nilaglag?
Doming naman. Life and death yung pinag-usapan namin dito. Ilalaglag mo lang ang ano.
<laughs>
May gumagalaw saan? Saan? Tanggalin mo yan, baka mawasan yung buhay ko.
Saan? Saan? Yan o, tinan nyo yung paligid namin. Hindi ko na kailangan ano. Yan. Yan. As is pa rin naman. Yun pa rin kung ano yung kanina. Nga lang, gabi na. Madilim na. So medyo crazy na. Si Tonix, medyo nakaka-recover na yung kamay. Ah, nilot-hilot namin kanina.
Tapos nakita natin dito yung pinakamalaking sawa daw, di ba? Eh, ang mga ahas pa naman, wala silang pandinig.
Hmm. Ah, ganun?
Yes. Ang titigan-titigan lang kasi yun.
So, paano mo sila kinakausap? <laughs> Jo, di ba ako kumakain, Jo? Masarap na yung tiyan ko. <laughs>
Huwag niyo kasi ako kausapin. Alam niyo, bad vibes ako. <laughs> Naisip ko yung, kung buhay pa talaga ba ako bukas? Palibasa kasi wala, wala kayong problema, di ba?
Bakit? Ano ang problema mo?
Wala kang problema. May problema ka?
Oh.
Ikaw meron?
Ang dami.
Hala, seryoso.
Ay.
<laughs>
<laughs> Sige, baka mag-iyakan tayo dito. <laughs> Hindi tayo magtanong sa kabila sa walang problema. Jay, may problema ka?
Ay, wala siko. Problema ko, baka makagat.
Ay, wala. Diyan tayo mag-usap.
Tao. Yun na yan, man. Sila na? Tara.
Uy, kuya, yung ano natin sunog na. Sinara kasi ni Anyang may apoy.
Uy, ikaw nagsabi nun. Sabi mo maganda.
Siya po sa Tagalan.
Okay lang. Ano nangyari?
Naghanap pa kami ng duyan.
Ha?
Naghanap pa kami ng duyan.
Alright mga Jai, sunog na. <laughs> Joke lang.
<laughs> May aluto na yung ulam namin. Tapos nag, nag ano na kami ng bonfire. Ito na mga kasama natin, no? Yeah.
Si Pilay nakatayo na.
Yeah. Tapos meron doon isa bumagsak na. Bang. Nya! Kain na po! Kain na tayo.
Leset, leset!
Laset!
Wow! Grabe naman yung panluto nyo ng ulam eh!
Diba?
Alright, that's it. Kumuha na Kuha na kagad, mamin.
That's it, that's it.
Ito nga pala yung aming paper plate, guys.
Mm-hmm.
Pinapalo yan ng malakas para magising yung mga... Hello.
Parang di ka na grade two.
Hmm, kulang man to.
Narinig ko aso.
Habang kumakain kami, naka-timelapse lang. Sana. Hindi na kami may narinig na nag... Kami parang nagpatunog ng dila. Parang gumanon. Yung sobrang lakas.
Kaltak.
Ha?
Kaltak.
Yung parang kaltak ng tawag. So ano yun?
May narinig ako na ganito.
Narinig mo, di ba?
Yung dahon po. Parang, parang, gumala. Baka mo siguro yung bato. Nang, nangalay.
Umeko eh. Hindi, umeko eh. Yung gano'n? Oo. Malakas, di ba?
Ganun.
Hmm?
Parang ganun po. Huwag yun natin ulitin. Eh, parang kung sign nila yun. Ganyan kayo ng ganito. Lumapit dito. Doon yung tumutunog. Mm.
Mm-hmm. Kung sakali kausapin na lang, no?
Ako may...
Baka nagtawag yung kanina na nakaswimming-swimmingan nyo dito?
Pagkabit natin, di ba, ng, ng ano, naghiga tayo. Narinig ako. Nawala din. Hindi ko na pinansin. Wala dyan nakatira. Ganda.
Wala.
Papunta daw sila sa taas.
Ha?
Papunta daw sila sa taas.
Bakit?
Yung mga motor check lang. Sa mm.
Ah, okay, okay. Itong area nila na to. Ngayon, ngayon lang talaga nagkaroon ng ano, may nagtangkang tumulog dito. Kami yun. Hanapin natin sila, Kuya Jay. Kuya, ano balita sa inyo?
Napakiramdaman namin ni Popot dito. May narinig kami dalawang beses.
Ha?
Doon talaga narinig namin.
May?
Dito.
Ano narinig niyo?
Ang nakarak ng ano, bali ng kahoy.
Yung bali ng kahoy.
Doon sa kabila, diba?
Ang dami niya narinig dun.
Narinig niyo? Narinig niyo?
Ito, grupo. Tsaka baka may umalis sa atin eh.
Bawal nga kasi oh, bawal may umalis sa atin. Baka yun pa yung targetin.
Isang, isang tao, isang kasa.
Oh. Magbalik kaya tayo dyan sa atin baka maya pinalibutan nila.
Tayo eh.
Yun na nga yung problema.
Balik tayo dun sa atin. Regroup tayo. Plano tayo.
Saan si Kuya?
Andun sa kabila. Anya. Dun kay Geo parang may naglalakad. Paulit-ulit.
Seryoso.
Kabilaan.
Seryoso. Na-video mo?
Aba, na-video ko talaga.
Nakailaw ka doon, hindi?
Mahinang mahina.
Kitang-kita tayo. Ibig sabihin, kitang-kita tayo dito.
Kami. Ngayon, oo, talaga. Kita talaga tayo.
Tingnan natin, tara.
Tara. Huwag ka masyado maingay kasi may mga tao nga talaga.
Doon. Itak natin. Itak natin sa off the light, off the light, off the light. Ayan si Geo. Alright. Wala na kami nakikita ngayon. Sobrang liwanag na yung buwan. Don, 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 patay mo, patay mo, patay mo, patay mo, don, patay mo.
May narinig ka? Ha? Hala ka.
Pakinggan mo, pakinggan mo.
Hala ka. Patuloy-tuloy lakad niya. Tuloy-tuloy lakad.
Okay.
Hala, bakit tuloy-tuloy yung lakad nun? Bakit tuloy-tuloy yung lakad nun?
Kaya nga.
Grabe. Ito yung parang ano, ito yung parang kumbaga pinaka nakakakaba, pinakamalala na naramdaman namin. Yung tipong lahat, lahat ng bawat isa sa amin naging alerto talaga. Ngayon lang talaga nangyari to. Alam mo kasi yung pakiramdam na ano, nabalik, napapalibutan talaga kayo. Yun talaga yung pakiramdam namin. Ang daming tao sa paligid.
Toka.
Ha?
Toka, toka.
May tunog.
Ano po tunog?
Narinig mo yung tunog? Tunog. Boom, boom. Parang music na hindi maintindihan.
Yung parang peace lang.
Yeah, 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 yeah. I don't know. Basta guys,
Oo, yan, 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 yan. Narinig ko nga.
narinig mo yung tunog.
Opo.
Imposible magkatunog dito. Walang kabahay-bahay dito. Nasa gitna tayo ng gubat. Gusto niyo makita yung mapa kung nasaan kami?
Kaya nga.
May nakikita ka bang daanan dyan?
Oh my God.
May nakikita ka bang daanan dyan?
Wala.
Sa tingin mo may bahay dyan?
Ah, bullshit na tukob na yan.
Nasa gitna tayo ng ganong kagubat. Flashlight ako, Joe. Magpa-flashlight ako.
Taas lang.
Ha?
Taas lang.
Dito tayo galing, di ba? Dito ba tayo galing? Hindi.
Hindi po, hindi, hindi.
Ba't dito may gumagalaw?
Hindi ko ba alam eh.
May flashlight ako nakita kanina.
Ha?
May flashlight ako nakita kanina.
Oh my God.
Dito daanan.
Hindi yan daanan.
Kaya ito ang pwede nilang daanan kasi may mga bato.
Kasi may ilog to eh.
Kaya nga may mga bato, so pwede rin umapak sa mga bato.
At di, tsaka, dito sila, di, pwede nila susundan. Kasi alam nila, pag may ganitong daanan, may pupuntahan talaga.
We gonna stay. Right?
Huwag na.
We gonna stay. Wala dito si Jadon. Wala tayong dapat ipag-alala.
Yung sarili natin.
No. Kung sakali man, kaya naman natin makausap yan. Laki naman ako sa ganyan.
Eh kung ayaw niya, eh, kung ayaw niya makipag-usap,
No, we can talk. Pag gusto niya umalis tayo, alis tayo. If not, we gonna stay.
lipat na lang tayo.
Wala tayo lilipat ng ganitong oras. Mas di natin alam yung lugar.
Ano yun?
I don't know.
Ano yun? Ano yun? Ilawan niyo!
I don't know. Wala. Fuck. Ano yun? Dito yun.
Ano yun?
Dito lang yun banda. Kung ano.
Baka pinapato tayo niya. Ayaw makipag-usap ng ganun. Pag ganyan ayaw makipag-usap niyan, tara na.
No, we're not gonna go. We stay. Okay. Mas lalong delikado kung lalabas tayo ngayon. Ah. Ay, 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 ay.
Ano ba yun?
Wala ka. Yun yun. Yun yung narinig mo kanina pa. Yun yun. Yun yung narinig mo kanina pa.
Hindi, iba yan.
Mas malakas to.
Mas malakas to.
Mas malakas to, tama.
Opo, ito posible, posible palaka yan or ano.
Man, narinig mo man. Narinig mo. Ang lakas, di ba?
Rinig mo? Oh shit. Narinig mo yan. Narinig mo yan, Joe.
Opo, opo.
Narinig mo yan. Bantay mo tayo yung gamit natin doon.
May bantay mo yung gamit natin.
Huwag ka matakot.
Nandun, nandun si Ben Ben. Nandun si Darius.
Kasi ang basic principle ng ano, ng kung ha, fellow hunter ka man o ano, pag nakita ka, may nakita ang ilaw sa'yo, base lang sa Ang, may nakita ka, nakita ka ilaw, okay?
Iilawan mo babalik. Mm.
Pero di niya sadya na ilawan, ano, anong ilaw.
Mm.
Mas ano lang siya, parang naglalakbay lang, umilaw siya.
Mm.
Iilaw ka. Dito, dito kami.
Iilaw ka pabalik, di ba?
Ilaw ka pabalik.
Ganun talaga.
Pagpatay ng ilaw mo, dapat ilaw rin ulit. Kung ba parang dito kami, nakita ka namin, dito kami.
Oo. Parang nag-usap kayo.
Alam mo, dito kami, dapat ano ka, ilaw ka.
Oo. Tama, tama. Ayaw bumalik ng ilaw niya eh.
Yun na nga. Sa lakas ng ilaw natin, dapat, yun na nga ang ano.
So ano gusto niya? Kasi binato kami, Jay. Balik tayo sa kabila. Ha?
Wala pala kayo dyan kanina.
Wala, wala kami dyan kanina. Bakit?
Eh, sino yun no? Sino yun dun?
Walang tao, kakarating lang namin.
Eh, kanina, kasi sabi ni Gio, umalis sila kasama si ano eh.
Ah, nakasalubong namin. Tatlo sila ni Kuya Jay.
Bantayan ko daw to.
Ah.
Akala ko tulog na kayo dyan.
Wala.
Kasi hindi ko, hindi ko kayo napapansin kanina pa.
Wala, wala, wala.
Jo, akitin mo sila dun sundan mo sa taas.
Ba? Wait lang, may kinukwento kasi si ano.
Ano daw?
May tao, parang may tao daw dito kasi.
Saan?
Dito sa spot natin mismo.
Bakit?
Kasi nga daw, akala niya dito tayo, binabantay, kaya, kaya siya nasa kabtuyan niya. Kasi nagbabantay siya dito. Kasi nga akala niya nandito tayo.
Kaso? Tapos?
Tapos nagulat siya, dumaan tayo.
Huh?
Nagulat, nagulat, nagulat siya na may, dito, nandito, wala tayo dito.
Seryoso?
Akala niya nagpapahinga na tayo dito. Oh, okay, lapit na tuloy siya.
Seryoso? Ano yun?
Akala ko may natutulog dito kanina.
Ha?
Umalis pala kayo lahat?
Umalis kami lahat.
Ako lang pala natira dito.
Oo. Bakit?
Kanina pa ako nakikiramdam dito eh. Akala ko tulog na kayo dito.
Ba- bakit ano meron?
Hindi.
Akala mo dito kami?
Oo.
Bakit? Narinig mo kami?
Hmm.
Ha? Nag-uusap? Seryoso?
Seryoso nga. Kung alam ko lang na wala kayo dito, nagsama ako sa inyo. <laughs> Takot din ako.
Takot na.
<laughs> Ako lang pala natira dito, mag-isa.
Takot din ako.
Takot ka pala, aw?
Ay, bakit ikaw, ah?
Hindi, takot lang ha.
Nahati yung grupo natin sa dalawa.
Actually, apat sila doon.
Tatlo lang sila.
Ha? Apat sila.
Tatlo lang.
Tatlo lang?
Si Jeyo, Kuya Roman, pati si Early.
Apat lang, tatlo. Malalakas yung mga yun.
Eh tayo dito. Walang malakas sa atin.
Wala dito si Anton.
Alam nyo, ganito yan.
Ha?
Kung may tao dito sa paligid natin, naka-observe na yan, nakikita na nila tayo.
Hmm. Mm-mm.
Kapag umalis tayo, ano sa tingin mo gagawin nila sa atin?
Abangan tayo.
Tama?
Mm-hmm.
Ang multo, kapag natakot ka sa multo, anong ginagawa ng multo?
Tatakutin ka lalo.
Tatakutin ka lalo. So kapag natakot, so kapag natakot tayo sa kanila, tatakutin nila tayo lalo.
E paano pag dalawa sila dito?
Hindi naman, wala namang may-ari ng gubat eh. Di ba? Teritoryo nila to, pero wala naman tayong ginagawang masama.
Eh kung may armas nga sila.
Pag umalis ba tayo, sa tingin mo, hindi nila gagamitin sa atin yun. So,
At least, at least kung sa labas, kung sakali-sakali lang, kung magkahab magkahabulan man, at least sa labas.
hmm.
Sa labas. May makakakita pa. Sa eh kung dito tayo sa loob. Corner tayo dito. Wala pang nakaalam.
<laughs> Yeah, tama naman. Sa kanila kaya mo kasi lugar, Jo. Natutulog talaga kami sa bundok.
Hmm.
Tapos talagang may mga, as in, as in, mas gitna pa kaysa dito. Tapos talagang may dumadaan talaga doon. Minsan hindi lang tao.
Hmm.
Minsan tao. So may mga do's and don'ts yan. Pag may mga ganitong sitwasyon, kumalma ka lang, turn off all your lights, be quiet, rest. But fully rest. Kalma lang kayo, okay? Huwag ka masyadong matakot kasi pag natakot ka, magpapanik kayo, mawala kayo sa focus.
Hmm.
Gets?
Okay.
Kalma, pakiramdaman natin. Kapag nakita natin na talagang matindi na, pag nakaramdaman natin na talagang intense na, di ba? Pag naramdaman natin na talagang mainit na, dahan-dahan tayo pumula. Okay?
Uh-huh.
Prepare natin yung gamit natin lahat. Ready to go tayo. Yung mga hammock, pwede natin iwanan lahat ito. Go tayo. Right? But as of now, steady muna tayo.
Uh-huh.
Makiramdam tayo. Makiramdaman natin kung ano yung nasa paligid. Tao ba o hindi.